Oo, bro.
Ayan, sa mapagpalang araw po sa inyo lahat mga Kalingap, at kasama po natin ngayon ang K4 ng K-Boy, ay, ng Kalingap K4. Ayan, si Kalingap Dan, Kalingap Edu, Papa Joms, ang K4. Ayan po mga Kalingap po. Ayan sila sa atin likuran.
Magbablog ka na din ah.
Oo, pambiral niya. Ibigay ni Edu kay ano, biyan sila ba? <laughs>
Ay, naghahanap sa akin ng sponsor kung naibigay ko ng
Ah, galing pala to sa sponsor. Kala ko labahan mga Kalingap eh. Oh. So, inabot po sa atin. Ayan mga Kalingap, at maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Dito po tayo kina VHIANCY. Mga Kalingap, pinawakan sa akin ni Kalingap Edu. Galing daw po sa sponsor. Ang problema, hindi po man lang nilagay sa plastic. <laughs> Kala mo po labahan. <laughs> Pambira. Ayan na mga Kalingap, ang bahay ni VHIANCY ngayon. Ito po yung latest na ano ng bahay ni VHIANCY. Ah, wala pa pong roll up. Wala pa po yung roll up na panara. Ayan, hindi ko po alam kung magkano ang ginastos dun sa tindahan na yan. Pero ang estimate budget po dyan ay 250,000. Nung ako po ang nag-estimate. Kasi marami pa pong kulang yun. Wala pa nga pong mga estante, wala pa pong mga patungan ng mga ano. Talaga pong pasok yan sa 250. Eh, namamahalan daw po. Kasi mahal daw. Ewan ko lang po ngayon kung magkano nagastos dyan. <laughs> Ayan mga Kalingap. Ang estimate ko po na sukat dito, mga ano, pasok ito sa 250 by parang 4, yan, 450 meters po, ano, meters po ang pinag-usapan. Ayan, medyo malaki na rin po yan sa tindahan. At okay naman po dun sa gilid, bakod, ayan, yan po ang magiging bakod talaga niyan. Kasi sagad po yan sa taas. Sa lote sa taas, sagad po yan. Tama naman po. Tapos yung extension sa harap, okay naman din po. Pero ang the best sana po talaga niyan, ang plano ko niyan, slab po sana yung ibabaw na yan ng tindahan para yung terrace, largo na yan. Kung saan ay buo na. Bubuuhin na yan. Kasi sayang po yung space sa taas. Ang ginawa po, bubong lang po yan, trusses. Tapos nilagyan lang ng firewall. Kaya naging box type yung ano, tindahan. Ayan po. Lalo na po mga Kalingap pag nalagyan na yan ng canopy. Ayan, wala pa nga po mga canopy yan sa mga bintanaan sa taas, wala pa po. Pero the best pa yung pag nalagyan na ng canopy. Ayan, yung corner window, tsaka yung ano. Pwede naman pong ipahuli ang canopy, wala pong problema yan. Kasi hindi naman po magbubuhat ng mabigat yan. I-beltin lang yung canopy.
Ayan, VHIANCY pala po ngayon mga Kalingap. Buti po ay isinama po tayo ni Kalingap Rab. At may gagawin po sana tayo dun sa bahay nila kanina ay sabi sumama muna tayo. Ayan mga Kalingap. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Ayan si Kuya oh. Mga Kalingap, may mga manok pong panabong pala dito. Ayan, Texas. Haba ng tahid oh. Ano kayang lahi niyan? Lahing tandang, lahing manok. Ang dami pala dito ng manok. Ayan po yung pinapagawang bahay ni Dr. Love. Ayan po, mga bakod po. Ayan mga Kalingap. At dito pala po sa likod ay may nagagawa na po ng patubig. Nilaliman pa po nila yung dating balon. At lalaglagan po ng culvert. Kapares po dun sa pinagagawa natin dun sa ano, sa resort po ni Kalingap Rab. Kanya-kanya po talaga ng diskarte mga Kalingap ano, sa pagbabalon ng bubon. Yan, hinukay muna po nila yun sa kanila bago nilaglagan ng culvert. Yung sa amin po, yung sa akin po na pinagawa ay nilaglagan ko muna po ng culvert, tas utay-utay po ng balon sa ilalim para baba lang ng baba yung culvert. Pagpapantay sa lupa, patong ulit po ng culvert. Ano lang din po yun, same process, pero mas the best po yung gano'n, yung nauna yung culvert. At mas mabilis po yun kaysa dyan sa babalunin muna tsaka lalagyan ng culvert. Tagal po yan. Kailangan pa nila dyan ng ano eh, ng chain block. Gamitan pa po nila ng chain block kaya medyo matagal po yan pag ganyang proseso. Mas mabilis po yung unahin nyo yung culvert mga Kalingap ano. Tapos hukay lang ng hukay sa ilalim, baba lang ng baba yung culvert. Hindi naman po yung delikado kasi ranas na po namin yung mga ganun. Hindi ko lang po alam kung ilang buwan ginawa itong tindahan. Kasi dapat ayan. Ayos sa may ano po, CCTV. Yan mga Kalingap po, CCTV. Ganda na po dito mga Kalingap. And at ito po, extend pa po yung kalsada dito. Halos dito po talaga yung papatak. Kaya in-offset na po natin ito. Hindi po natin yan sinagad dito sa lote. Pero ang lote po niya na yan, yung bakod na yan. Yan po ang muhon niyan. Kaya dapat nga po sana pinasok pa rin niya ng, ano, ng kahit mga 60. Kasi abutin pa po yan ng ano eh. Abutin pa po ng ano yan eh, ng manhole.
Kung saan dito po dadaan ng sewer line yan. Ito po sa harap na ito ng tindahan. Ito pong layout ng tindahan. Okay naman na po ito kasi pinasok na. Yun lang pong poste ng bakod. Ayan, pansinin niyo po, labas. Dapat po sana pinantay na lang din dito sa poste ng tindahan para hindi po tamaan ng sewer line or ng kalipo nitong kalsada. So okay na po yan, nandyan na yan, madali naman na yan. I-ano na lang ulit. Pag inabot, edi baguhin. <laughs> Ganun lang naman po yun eh. Yan mga Kalingap, kasama natin ngayon ng K-4 ng Kalingap po ano. Grabe. Puro pogi pala po ang kasama natin. Ayan. Maraming salamat po ano. Tingnan lang po natin mamaya ulit yung ating video. Ayan mga Kalingap, sila Kalingap Ram at saka si Mikoy nandun po sa harap, katambay. Ayan. Nandun po sila Kalingap Edo sa loob at si Papa Jones. Ito muna po tayo sa labas. Ito po tayo sa may tindahan. Maghintay po tayo ng may bumili. <laughs> Estante na lang po ang kulang. Ganda po nito dito may estante tapos mga eskaparate po dyan sa gilid. Ayan, yun po the best talaga dito. Dami namang outlet. Ang bihira. Magiging meat shop yata ito ah. Saksakan ng freezer. Ayan oh, daming outlet oh. Gagawin yata po itong meat shop. Tindahan ng mga karne, ano po. Puro freezer ang ilalagay. Ayan mga Kalingap po sila Papa Joms at sila Kalingap dyan sa labas. Kukwentuhan. Ayan oh. Alam natin kung mga Kalingap si Grace na naiwan. Nadating pa lang. Ayan mga Kalingap, tapos na po sila mag-vlog. Tapos na po ang shooting. Ayan.
Oh, inupuan niya.
Pilot natin yan si Joma.
Nagawa ni Edo dun.
Nagpupunas ng ano, may nakakatapak daw.
At may natakpan, may naapakan.
Eh, at?
May napakang anting-anting.
Pangpaswerte.
Tapos na tayo sa EDC.
Mm.
Saan na tayo?
Yung Brooks. Ay, kay Kuya Brooks na.
Kuya Brooks na. <laughs>
Anong masasabi niyo? Si Kuya Brooks, presidente na ng mga presidente.
Ha? Mas mataas na siya sa presidente.
Oo.
Ano masasabi mo daw doon?
Presidente na presidente. Bahala si Kuya Brooks dyan.
Labas tayo dyan. <laughs>
<laughs> Uy, suporta mo si Kuya Brooks.
Presidente ng mga presidente.
<laughs> Uwi muna natin si Kuya Brooks.
Pabakasyonin niyo muna. Pero sa tingin niyo, kayanin kaya ni Kuya Brooks?
Oo nga eh.
Ang alin?
Alin?
Ang pagiging presidente.
Kaya niya kaso lagi siyang high blood.
Marami siyang...
Mga vloggers.
Po kami
<laughs>
Ano?
kami sa likod.
Vlogger na all?
Shout out!
Ay, wala na. Shout out po sa inyong lahat.
Sa mga ako nagpapadiyos ng drive.
Ay, sorry.
Gusto niyo ba bumilis, lumipad tayo? Ay, hindi ko pala alam yung lugar. Puntahan.
Wow. Oh, presko. Yun tayo sa Danjoy.
First time.
First time and last time. Oh my God.
Tapos sasabihin lang, no, it's a
Yan mga Kalingap po. Tapos ng shooting.
Si Kalingap Carl.
At si Papa Joms na po ang driver.
Kalingap Rob.
Yeah.
Sa unahan pala si Papa Eds. Yung ating leading man.
Nasa kay Julian pa. Ako din, meron na sa Marwell. Sa Marwell, meron na ako.
Ay, kasama.
Marwell. Bagay talaga si Vince sa lako. Panglako talaga yung suot.
Grabe yan. Okay, let's go. Ay nga. Di ka kat-kat. Ayoko ba? Aking lang.
Ano yung mga flex na yun? Para saan yan, Vince? Sa kabila yan?
Yan mga Kalingap. May mga biyahe na ulit.
Di ba naman yung sa akin?
Mga 20.